Oh, ano?
Ang karayom kong iduro, iduro.
Ang karayom kong iduro, ang dariling natitibo, kapag namali ang duro, ang borda na may lumiliko.
Anong dikit ang siyang ina ng panyong binubordahan, tatlong letrang nag-aakay ay Tenyong na pangalan.
Julia.
O, Tenyong, napadalaw ka.
Bakit? Bakit, Julia? Bakit naman? Di ba pwedeng dalawin ng napakagandang dilag?
Ikaw talaga, Tenyong.
Ah! Ah, isang panyo. Ikaw ba nagborda niyan, Julia?
Oo.
Patingin nga.
Tek teka, Tenyong, huwag mo nang tignan.
Tingin.
Pangit ang pagkakayari nito.
Dali na, isang silip lamang. Hindi ganun. Ganun lamang.
Sa ibang araw na lang.
Ang daliring ito ng hubog kandila ay hindi mayayariin. Sige na. Isang silip lamang.
Huwag mo kong ituin. Pangit na yung mga daliri ko eh.
Ay! Kung ganun ha.
Bakit, Tenyong? Napagod ka ba?
Hindi naman, hindi naman ako sa nagagalit. Talagang tutuwa nga ako eh.
King bagay sa akin na magalit ko.
Sinungaling! Kanino mga pangalan ng lay dito, ha? Ah, Antonio, Na, Narciso, at Fa Flores. Magsabi ka na ng katotohanan, Julia. Kung hindi, sisilaban ko yung panyo ng apoy.
Huwag mong silaban ang tunay mong pangalan.
Tuwing mababanggit mo ang kurang sa kabang, nagigising ang galit at di mapigilan.
Hindi nalalaho sa lahi ni Sata. Ang panyong iyan ay talagang sa'yo. Tampo na murda ni Julia inibig mo.
Salamat, salamat, O Julia ng buhay ko.
Ay dali mo magtampo, o ko. Pero ko'y paglalambing, di mo dapat damdamin.
Nabati ko na kaya ko'y maligaya. Nais ko nang maging aking kahabang buhay.
Nais ko
Hulya, Hulya, saan mo nilagay ang barot makato? Aba, andito ka pala, Tenyong.
Mama Tenyong! Mama Tenyong!
Oh, ano nangyayari?
Dinakip ang tatang mo ng voluntaryo ng, ng Santa Maria.
Ha? Saan siya dinala?
Sa Bulacan raw po.
Ha? Hulya, magtapis ka.
Oh.
Uy, si Kapitan Luis pala ito. Masamang tao ito.
Masa po yata, Among. Oh.
Kung hindi man mason, sapagkat maraming nasulat na kabayo.
Hindi ako kabayo, Among.
Tonto, hindi ikaw stupido. Ang sulat niya ang tinutukoy ko. Kung isulat niya ang kabayo may ka na lahat ng ka, napalitan ng ka. Kasama mong tao iyan at mararapat na mamatay.
Kapitan Miguel at si at Was Tipas ay daragdagan ng rasyon.
Hindi pa sila kumakain eh.
Kayo,
Tay! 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 Bakit kailangan mong mamatay? Ipaghiganti ko man ang sino mang gawa nito sa'yo, Tay.
Mga punyeta! Mga kasama, magsikuha kayo ng inyong mga gulok at mga revolver.
Ah, meron akong gulok.
May revolver naman ako.
Ihanda ninyo ang mga iyan at sasalakay tayo sa estasyon ng Guiguinto.
Nakikisiguro ka bang magsisimulan sa tren?
Oo, narinig ko ang pag-uusap nila. Tabatid ko na sasabihin nila sa general na pagbabarilin tayo!
Mga tampalasan!
Walang patawad!
Julia, ikakasal ka kay Miguel bukas.
Eh, paano kung ayoko?
Wala kang magagawa.
Wala akong pake.
Tangina.
Sino makakatulong sa akin? Tama si Lucas. Monica, Monica! Po! Pumunta ka doon kay Lucas at ipadala mo to. Sulat ko. Opo.
May isang taga-bayan na gusto makipag-usap kay Kapitan.
Paparituin.
Magandang araw po.
Lucas, mabutit natutuhin mo ito sa amin.
Opo.
Ay Kapitan Tenyong, isip ko po hindi ko na kayo makikita. Matagal na po akong naglalakad, ay wala pong makapagturo sa akin. Katakot-takot po, Kapitan Tenyong, ang hirap na dinadaan ko bago makasapit sa iyo.
Mabuti, mabuti at nandito ka. Ngunit ako ba ang sadya mo?
Opo. Opo, may dala po akong sulat.
Kaninong sulat ba ito?
Sa tala po, marahil makikilala mo ito.
Tenyong ko, umayon tayo sa kalooban ng langit. Ang ina mo'y noon din araw na umalis ka ay binawian ng buhay ng makapal. Tenyong ko, magdumali kang pumarito at ako'y iligtas mo sa malaking kapanganiban, marahil ito'y siya kong ikakamatay. Ako'y pinagkayari na inang kay Miguel na anak ni Kapitan Tadeo. Iginagayak nila ang pagkakasal sa akin sa ikadalawamput lima na papasok na buwan. Kung narito ka, kaipilay matuturunan mo ako ng mabuting paraan nang ito'y aking maiwasan o kung dili kaya'y mapagsabi na tayo kay inang ng katotohanan. Tenyong ko, huwag mo akong pabayaan.
Kapitan Tenyong, tumatanggap ka na po yata ng masamang balita.
Ay, General, dalawa pang kapait-paitan. O ano't bakit hindi ka pumulas?
Kapitan Tenyong, huwag mawawala ang pananalig.
Basahin mo po, General.
Kaawa-awa, ako po'y dumaramay sa matindi mong dalamhati. Sa una mong sakit ay walang maihatol sa iyo kundi ang sumang-ayon sa talaga ng Diyos. Ngunit sa ikalaway, huwag mag-alala. Ako ang nangangako na hindi mangyayari ang kanilang banta. Ang liko nilang manlalakay, hindi ko tutulatang maganap. Nalalaman mo na po, Kapitan Tenyong.
Hindi pa nangyari. Magbibigay na po ako ng kakaunti pasasalamat.
Hindi mo po utang, kusa po ng loob ko. Nang maipakilala ko sa iyo ang aking pagdamay sa mga pusong bayani. Ako ay paparoon muna at dadaanan ng tingin ang makatutuwang kinakatatayuan ng ating mga kawal. Saan ka na, Kapitan Tenyong?
Adios, aking General.
Kapitan Tenyong, may mga kalaban! Nagpuputukan!
Lucas, hindi ko na masasagot ang liham. Magpatuloy ka na sa lakad mo. Baka ika'y mapahamak pa. Sige na.
Ito na ang kalaban na siyang hinihintay at kami handang lumaban ng igupo ang kaaway.
Narito na ang kalaban na siyang hinihintay, at kami handang lumaban nang igupo ang kaaway.
Tayo ay huwag magpabaya, kaunting ingat ang kailangan habang tayong lahat ay may
Tayo ay huwag magpabaya, kaunting ingat ang kailangan. Habang tayong lahat ay may
Ay di susuko kailan pa man.
Di susuko kailanman.
Tayo na, tayo na at lusubin.
Tayo na, tayo na at lusubin. Tayo na, tayo na at lusubin.
Na, tayo na at lusubin. At huwag silang lubayan.
At wag na silang lubayan.
Ito ring mga kalaban, at huwag silang lubayan.
Ito rin ang mga kalaban at wag na silang lubayan. Hanggang tayo magtagumpay.
Hanggang tayo'y magtagumpay. Pilipinas kong inumutya, pugad ng luha at alita, aking adikha, makita kang sakdal. Laya!
Tao po! Tao po!
Oh, Lucas! Bakit ka nandito? Nakita mo na ba siya?
Kakarating pa lang lamang. At opo, naibigay ko na.
Kararating ko pa lang lamang. At opo, nabigay ko na. At wala pa siyang sagot.
Sa oras na sasagot na siya, andyan na ang mga kaaway.
Gaya napapalaban si Tenyong. Naku, nasa panganib siya.
Pinaalis po ako ni Kapitan Tenyong at baka raw mapahamak pa ako at wala nang makapagbalita sa inyo. Subalit, kung ako lamang ang masusunod, ay tutulong po ako sa kanila. Hindi ako natatakot sa mga putok. At totoo nga'y hilig ko ang putukan.
Kung ganoon, ano ang bilin niya sa'yo?
Sabihin ko raw po sa'yo na uuwi na raw po siya.
Ako, Lucas, marami akong utang sa'yo. Pero tara na po, inang.
Aling Julia, narito na po si uh, Kapitan Tenyong.
Ito na ang liligtas sa akin. Bakit?
Ang Kap Tenyong na sa oras ito'y ilipat sa bayang tahimik na nagyayamang sa mayayaman siya'y namamatay rin sa oras na ito ay, ay mangyari nang ipakasal si ipakasal sa kanya si Julian.
Pumayag na ako.
Sa simbahan, ikakasal na si Julia kay Miguel nang dumating si Tenyong na sugatan. Ipinatawag ng heneral ng mga Katipunero ang pari para makapangumpisal si Tenyong. Kinumpisal ng kura si Tenyong. Ipinahayag ng kura ang huling hiling ng binata, na sila ni Julia ay makasal. Galit man si Juana ay pumayag ito. Maging si Tadeo ay pumayag na rin sa huling kahilingan ng mamamatay. Gayon din si Miguel. Matapos ang kasal, bumangon si Tenyong. Napasigaw si Miguel ng
Ha? Walang sugat?
Gayon din ang isinigaw ng lahat. Gawa-gawa lamang ng heneral at ni Tenyong ang lahat.
Ha? Walang sugat?
Salamat na lang at wala kang sugat. O Tenyong, asawa ko.
Walang sugat, walang sugat, walang sugat. Walang sugat, walang sugat. Pusong lahat magsaya. Lumiwanag, lumigaya ang pag-ibig ng dalawa. Walang sugat, walang sugat, pangwakas walang kasing ganda. Ka at magsaya, siyang walang sugat. Magdiwang ka.
Bloopers! Bloopers!
Bloopers! Game na!
Susunod ko sa picture. Ito ba sa gallery?
Oh, yan doon. Kapitan Tenyong. Kumakayo.
Bawi mo na! Yan, bawi mo na! Yan, yan, sige! Sige, forward! Salapit!
Wala sa na nga ne.
Sa likod, boy! Sa likod! Uy, tulak sa likod, sa likod! Kasi, ba't kasi ikaw yung leader talaga?
Kasi, ba't kasi nakaganyan?
Alam mo na line mo.
Hindi pa.
Hoy, nandoon!
Ando! Aray ko! Si Andoon! Si Doon!
Ano ba?
Ngumingiti si Marco!
Ngumingiti. Go. No. Ano pangalan mo sa ito? Me!
Hi, I'm gay. Di nyo alam, bakla ako. Di ba kasi?
Oo.
Ako daw, bakla daw ako. Positive.
Oh, ganito. Wala ka. Kinagat, kinain mo lunch dito. Ito na nga na lang lunch niya.
Oo. Sabi mo ulit. Sabi mo ulit. Marcelo, si Kapitan Piton. Kailangan, kailangan.
Masaya, huwag kang takot, lambingan, mainam sa atin.
Oh, ba't may speaker?
Sapagkat maraming nasulat na kabayo.
Ang kabayo.
Ikaw, smile ka nga parang... Magka-close. Kapitan Tenyong, may mga kalaban! Nagpuputukan!
Action! Action! Ah, sabi ko, oo! Diyos ko, lutang! Wala ko sana. Padalhin mo siya!
Go! Ganun mo lang! Kahit ano gusto mo! Go!
Grenade.